Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang aking 10 advanced tips dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so 3 weeks na since nagsimula tayong maglaro and at this point, kabisado na natin yung mga basics. Kaya ngayong araw, isi-share ko naman sa inyo yung 10 tips na para sa akin, medyo advanced. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa GVG Equips. Okay, so pag pumunta ka sa Guild Hall, may makikita kang incredible vending machine. Pindutin mo lang yung rental GVG headwear, then makikita mo na yung mga GVG equips na pwede mong bilhin gamit ang True War Coins. And sobrang solid ng stats ng mga yan. Meron pang DPS, pang tanker, or pang support. Kayo na ang bahala sumilip kung ano yung babagay sa karakter nyo. Also, dito rin mabibili yung pang-enchant sa kanila. Eh, saan ba makukuha yung pambili sa mga yan? Makakuha ka ng True War Coins by participating in GVG events, kagaya ng War of Imperium and War of Crystal. Pero keep in mind na dun nyo lang din pwedeng gamitin tong mga equipments na to. And also, mawawala rin sila after ng current season, which is 6 weeks. Kaya sa next season, bibili ulit tayo at mag-enchant ng panibagong GVG equipments. Next is cooking. Okay, so madami nagtatanong sa kung bakit daw every time na magluluto sila ng food buffs, dark cuisine yung nakukuha. Ang ibig sabihin nun, nag-fail yung niluluto mo. So every time na magluluto ka, nakasulat yung success rate sa bottom right. Mas madaming star yung food, mas mababa rin yung success rate. Eh paano naman ba natin mapapataas yung chance niyan? Una is palevelin mo yung cooking certificate mo. Paano? Lutuin mo lang lahat ng foods na nakalista dito. After nun, aabot na yung cooking level mo ng around level 8. Kaya ang next mo naman gagawin, paabutin yung cooking mastery nila ng hanggang level 10. Lutuin mo lang sila ng paulit-ulit. And also, kainin mo na din sila para mapataas yung taste mastery ng bawat foods. So, dual purpose yan. Napapataas mo na yung cooking level mo, nakakuha ka pa ng permanent stats. Meron dyang attack, magic attack, def, etc. Next is pets. Okay, so marami nagtatanong sa kung ano daw ba ang best pet para sa job nila. And usually, ang sinasabi ko, pumili ka lang ng isang pet sa pet handbook na babagay sa job and build mo. Pero sa mid to late game, hindi lang isa ang gagamitin natin. Oo, magsiswitching tayo ng pets. For example, yung sa akin, kapag nag-grind or nagbo-boss hunt, Orc Warrior yung ginagamit ko para ma-boost yung attack speed. Kapag sa mga instance naman or PvP events wherein kumakain ako ng food buffs, watchdog naman yung ginagamit ko. Since sagad na nga yung attack speed dahil sa buffs, mas mapapakinabangan ko yung penetration na bigay niya. And kapag mamamatay naman ako, magsiswitch lang ako sa Obyun para mabuhay ulit. So sa mga PC users, mahalagang malaman nyo tong trick na to. Once na dead ka, hindi mo mapipindot yung item bar. Kaya ang gagawin mo, pindutin mo lang yung letter B sa keyboard para mabuksan yung bag, then i-hatch mo lang yung Obyun para ma-resurrect ka niya.
Next is Team Competition Merchant. Okay, so every Saturday may 6v6 PvP event na nagaganap. So kada magpa-participate tayo doon may currency tayong makukuha, which is yung kulay brown na coins. And kailangan lang natin gawin is pumunta sa Prontera and sa tabi ng mga training dummy may Team Competition Merchant na tinatawag. Pindutin mo lang yung Battle Coin Store and pwede na natin yon ipapalit. Kada 1 coin ay 100 honor proof yung bigay. Yan yung gagamitin natin pambili ng gold medals and contribution sa honorary merchant and ng praying card packs sa Incredible Vending Machine. Next is Arena Quartermaster. So pag pumunta sa menu, PvP, then Classic Mode, meron dyang listahan ng mga rooms wherein pwede ka maipag-PvP sa ibang players. And every time na magkakaroon ka ng kills or assists, meron kang coins na makukuha. May limit nga lang yung pwede mong makuha dyan, around 200 plus daily. So ang gagawin mo lang is pumunta sa Prontera, then kausapin yung Arena Quartermaster. So dyan nakalista yung mga headwears and card na pwede mong bilhin. Eh wawa, ang papangit naman ng stats na bigay ng mga to. Hindi naman natin yan sila susuotin. Ang habol lang natin is yung unlock and deposit rewards. Dahil kapag dineposit natin yung Marquiosa's Gaze, Wings of Victory, and Baby Desert Wolf card, makakakuha tayo ng total of 4% demi-human damage increase. Next is elements. Okay, so alam naman nating lahat na sobrang halaga ng elements dito sa game dahil sa counter effect niya. For example, water yung element na attacks ko and fire yung elements ng kalaban. E di times 2 yung damage ko sa kanya. By the way, dito nyo makikita yung table niya sa Traveler's Notes, then Adventure Guide. Madali lang din naman maintindihan yan. Kaya for example, competitive ka sa MVP Hunt, eh dapat meron kang converters na nakaredy sa item bar para mabilis kang mag-switching ng elements. And also, pwede nyo rin gawin yung fast switching sa Emir's Notebook. Kunyari, sa wind preset, may drain layer cards kang naka-equip, may Speedo Sound Sonic headwear, etc. Para kapag nagmamadali ka, 2 clicks lang, naka-ready na yung elemental cards and equipments mo. Next is refine. Okay, so natutunan ko to sa tropa kong si ZZDD. Kung gusto mong mag-refine ng equipments, meron tayong trick para makamura ka. Pero, kailangan mo din dito ng konting swerte. So, for example, gusto ko gawing plus 8 yung Niles bracelet ko. Imbes na bumili ako ng 4 na Niles bracelet para ipang safe refine, bibili lang ako ng dalawa. And susubukan ko silang i-plus 6 pareho. Dahil yung plus 6, dalawa yung value niya. Plus 7 naman is 3 and so on and so forth. And for example, inabasag yung ipang si safe refine mo na Niles bracelet, hindi siya nag plus 6. Eh okay lang yon since pwede mo pa din siyang ipang safe refine, pero isa na lang yung value niya. In a way, sugal pa rin siya pero low risk, high reward.
Next is enchant vouchers. Okay, so alam na nating lahat na pwede tayong makakuha ng enchantment vouchers sa Thanatos Tower. Pero sa Novice and even sa Warrior difficulty, eh hanggang level 2 lang ang makukuha nating special enchant, which is mababa yon. Eh saan ba tayo makakakuha ng level 3 to 4 enchantment vouchers? Punta ka lang sa Prontera, then sa tabi ng King Poring, eh nandyan yung enchantment store. So mabibili mo yung vouchers gamit ang enchantment crystallization and mabibili mo naman yung enchantment crystallization gamit ang Mora Gold Coins. So to keep it short, yung random enchantment vouchers ay 120M isa and yung specific enchantment vouchers naman ay 480M isa. Sobrang mahal pero pang endgame na yan. Next is Monster Album. Okay, so usually inaasikaso lang natin to kapag gusto natin magpa-level ng Adventure Handbook. Pero meron pa siyang isang purpose at yun ay para makakuha ng materials. And may mga rare materials din dito. For example, sa Niflheim, kapag nakill mo ng isang beses lahat ng mobs, mini, and MVP sa Misty Forest and napicturan mo silang lahat, eh makakakuha ka ng Rag Cape Shard, which is 1.2M yung value. Kaya kung meron kang extra time, eh gawin mo to sa lahat ng maps para sa sandamakmak na normal and rare materials. And last but not the least, sell equipments. Okay, so at this point, eh ang hirap ng makabenta ng equipment sa exchange. And karamihan pa nga eh umaasa na lang sa ghost trade. Kaya ituturo ko sa inyo tong trick na to. For example, nakaloot ka ng Lance of Dragon Tamer. Pag binenta mo yan sa exchange directly, eh mabubulok lang yan doon. Pero kapag nirefine mo and nabasag ng around plus 3 or plus 4, eh pwede mo na siyang ibenta sa exchange. And I'm certain na mabibenta yan. Pinangsi-safe refine kasi yan ng mga tao. Or kung hindi talaga mabenta kahit basag na, eh isalvage mo na lang para maging glow metals. Tapos yun yung ibenta mo. So, yun. Sana makatulong to mga tips na to mga bro. And if meron pa kayong mga tanong or gustong malaman about sa game, eh huwag kayo mahihiyang mag-comment sa baba. Binabasa ko yan lahat. And malay mo, sagutin natin yan next video. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.